Iginiit ni NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na sapat at hindi sila nagkulang sa pangangalap ng ebidensya laban sa anim na pulis na nasangkot sa insidente ng mistaken identity sa Navotas City na ikinasawi ng binatilyong si Jemboy Baltazar. Una na kasing nagpahayag ng kanilang pagkadismaya ang pamilya ni Jemboy dahil isang pulis lamang anila ang nahatulan ng guilty sa nasabing krimen. Hindi sapat anila ang hustisya sa sinapit ng kanilang kaanak na basta na lamang kinitil ang buhay dahil lang sa pagkakamali ng mga pulis.
Basta tayo, nakapag-imbestiga tayo ng maayos, yung mga ebidensya, kinalap natin, at pinalahan natin ang kaso.
Matatandaan na sa desisyon ni Navotas City RTC Branch 286 Judge Pedro Dabo Jr. nakasaad na walang elemento ng sabwatan sa krimen. Sinabing ang service firearm ni Police Staff Sergeant Jerry Maliban lang ang nakatama kay Baltazar. Batay na rin ito sa resulta ng ballistic report at na-recover na slug sa crime scene, dahilan para hatulan ito ng guilty sa kasong homicide. Guilty naman sa illegal discharge of firearms ang hatol ng korte kina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Police Staff Sergeant Nico Esquilon, Police Corporal Edward Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada dahil sa pagpapaputok nila ng baril sa tubig. Habang absuelto naman sa kaso si Police Staff Sergeant Antonio Bugayong dahil hindi umano napatunayan nagpaputok ito ng baril.
Kaya nga natin na-dismiss ang 8 na katao, 2 opisyal at 6 na PNCO. Tapos, aside from that, meron din tayong naparusahan ng ibang parusa katulad ng suspension at demotion. 13 yon.
Iginagalang naman ng PNP ang hinaing ng pamilya ni Jemboy. Gayunpaman, tiniyak ng NCRPO na hindi nila hahayaang madungisan ang kanilang hanay dahil sa maling desisyon ng mga pulis tuwing may mga gagawin silang operasyon.
Dito, in our effort para malinisan ang ranks natin, hindi lang matitigas ang ulo or talamak or deliberate ang ginagawa nilang kasalanan or pagtatrabaho nila ay sinasadya nila. Hindi lang yun. Ang tinitignan din natin dito is yung tinatawag nating malfeasance at saka misfeasance. Ibig sabihin, nagkamali through neglect. Ibig sabihin, ayaw lang nilang gawin. Kaya pinaparusahan din natin yung tinitingnan natin para siyempre maging mabuti ang pulis at maganda ang pagsiservisyo natin sa publiko.
Sa panig ng Justice Department, pag-aaralan nila ang muling pag-apela sa desisyon ng korte laban sa iba pang mga pulis sa kaso ni Jemboy.